Ang daming paso, oh. Ang ganda. Nasaan kaya si Naynay? Nasaan si Naynay? Wow! <laughs>
500.
Ah, ang gandang buhay ka, bebe.
1,000 yun eh.
Opo, may sukli pa tayo niyan. Bibili ng sisiw. Galing kami ng Porac, kina at Kuya Kulot.
Kuya Kulot. Kulot.
Pabalik na kami. Kumuha kasi kami ng feeds. Mas nakakatipid kami doon. Kasi pag binili mo to sa tindahan, mga nasa 700 din yung tubo sa isang feeds. Ako, ang dami naming bit-bit ngayon, 15 na sako. O magkano rin yung nasave namin.
Ang init na.
Tapos, may nadaanan kaming 45 days. Kasi nung nagpunta kami ng TikTok Road, gusto ni Nene ng sisiw.
Kaya sir, ano madalas kami dito, nagdadala kami kay sir.
45 days, pero paglaki-laki po niyan,
Init.
Oh, papalagi ni ano to.
Leghorn. Rowan at saka ng mga bata. Ay.
Ng mga bata.
Ay, ay, ay. <laughs> Opo na. Alis na tayo. Anong penge?
May ako dito.
Penge ako sisiw ta.
Huwag nakakain kayo, huwag kayong humawak ng sisiw.
Oo, bawal ka.
Kakain kayo, kakain.
Good morning ka, bebe. Ay, ang aga ni Nene dito, oh. Pinagod nila yung bata. Nay. Palaan niya eh. Hindi ka man daw nakakatulong, Nay. Ah, tuyong daw siya. Tignan niyo yung ano, <laughs> natawa ako sa... Hindi kasi ako 2 days akong hindi nakaakyat dito kasi sakto. Saan ba? Umalis ako eh. Tapos, ang dami nila dito. Si Ka-Farmer nag-vlog din dito. Hindi nila napansin yung nakasulat. Ah, makapyak ya? Wala ya pang mato. Ah, tignan nyo. <laughs> Mali. Si Saysay po kasi yung, ayan. Ah, parang ano. Yung lechon, may tea. Alang may kapansin kaya kayo na eh.
Lechon.
Dapat alang tea.
Palalaking tea.
Alay po te?
Bunene.
Alay yung tite?
Bunene.
Alayo.
Bunene. Palo kita, palo.
Ay, maano ka dito, be?
Palo kita, Nay.
Ay, may alambre yun.
Nay, malambi ka dyan.
Tara, tara, tara. Masusugatan ka dyan. Eh, sinong kasama mo dito? Sino nag-akyat sa'yo dito?
Nanay.
Ah, sino? Sino nag-akyat sa'yo dito?
Nanay.
Tito Nelnel.
Oh.
Igit na ako, Jun.
Igit na yung kining kay. Nilaot na po kang wall.
Laot na mga 5 inches.
5 inches mo.
Antay wari. Dapat pala pinintura taning agad eh. Ne?
Diyan din po.
Mama.
Orang tanya mo. 5 inches mo po kayong wall.
Oh. Ang daming paso, oh. Ang ganda. Nasaan kaya si Naynay? Nasaan si Naynay? Wow! <laughs> Ay, wala na. Nasaan si Naynay? Where is Naynay? Where is Naynay? Ba? Peekaboo! <laughs> Ay, nawala. Wala si Naynay. Peekaboo! <laughs> Tara na. Pasok na tayo. Galing siya dun eh. Tingnan nyo, nagtrabaho, ang dungis. Tara na. Ligo ka, baby ko. Na, ligo na na. Nag-swimming ka pala kahapon na. Nilagyan nila ng tubig yung swimming pool.
Ano ko? Ano?
Nalunod ka? Uy, kawawa naman yan. Nalunod. Tabi mo yung toy mo.
Mimi.
<laughs>
Ay, mga toy.
Lalaro sila, lalaro.
Oh, okay mo yan. May food yan, food.
Oh, wait lang, wag mo munang open.
Oo. Oh, ay.
Si Kuya Rowan, ay, si muna, si Kuya Rowan.
Ah. Kuya Rowan muna.
Ay, tingnan mo si Kuya. <laughs> Kabilis ng Rowan.
Wow!
Tingnan mo. Ay, oh, sarado mo muna.
Buksan, sarado mo muna, Rowan. Ayan. Open mo isa-isa na, Kuya Rowan muna.
Oh, ay na. Oh, si Rowan.
Kuya Rowan!
Rowan, tingnan mo yung kay Rowan. Tingnan mo yung laman.
Kuya Rowan! Wow! Eat mo na yan.
Wow! Wait lang. Ay!
Ay!
Uy! Tingnan mo kay ate! <laughs> Tingnan mo muna yung kay ate. Open. Ay, wala si ate. Yung kay Nene, dalawa.
Wala si ate.
Ay!
Ay, anong gagawin mo?
Kinain niyo yung dalawa.
Dapat give mo isa.
Kinain niya nga agad. <laughs> Sinuksok agad. May lamok sa ano. Rowan, dat ka rin yung kinain agad. Sa pisngi, you know.
Nasaan ba?
Ay, bibi naman. Ano bang pinatay mo?
Ayan, oh.
Ipis? Ay!
<laughs> Lamok yung pinatay ko, hindi ikaw. Lamok, Chi, kasi kailangan mabilis mapatay.
Ay! <laughs>
Ayan, oh, napatay yung lamok.
Ayun talaga yung prank.
Oo.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Napatay naman yung lamok. Tingnan mo, oh, dugo-dugo na.
Binayaran yung lamok, Chi. Ay!
Hindi naman ikaw ang sinampal, yung lamok. Patay na yung lamok.
Masakit eh!
Ah, masakit ba? <laughs>
<laughs> Tingnan mo ang pula ng pisngi. Ay!
Kasi mabilis dapat.
Wala na siyang candy, wala na sampal pa. Ay! <laughs> Nay, ano sasabihin mo kay ate? Oo, tingnan mo si ate, nagka-cry. Ah.
Oh.
Eh.
Wala si ate. Kawawa naman si ate.
O, iba na lang, iba naman, iba naman, no. Paunahan tayo.
O, give ko na lang si ate, oh.
Paunahan, no.
Hindi ate, Jojo, pretzel ate.
Ay. Ay, inuksa na lo.
Ay, ay, ay.
Ay.
Kay ate yan.
Diba?
<laughs> Sa gitna, paunahan, no.
Nandito yun.
Yay! Kailangan mabilis ka ni. Wala pa, wait lang.
Wala pa, ang kamay lagay dito. Lagay, yan.
Wait lang, wait lang.
Ay,
Kakukunin, tapos susubo na. Rowan, bitawan mo yan.
yung kamay, kamay.
Matatalo ka niyan.
Rowan, bilisan mo yung kamay mo. Kailangan makakakuha ka.
Okay.
Nay, yung kamay mo muna.
Ayan.
1, 2,
1, 2,
Do.
3.
3. Wow!
Ang laki ng sakin.
Oo. Subo agad dapat, Rowan.
Mama, sinabo ko ang akin.
O, na. O, na. Paunahan ni. Kailangan mabilis kanino. O, yan naman. Wait lang, wait lang.
Kinakain ko ba to?
O, tabi mo na muna. Huwag mo na munang kainin. Tabi mo. O, na. 1, tabi, 2, 3. Oh, tabi mo. Kumakain kayo.
Tabi mo na, tabi mo na.
Sige na.
Ako.
Ay, ay, kailangan mabilis. Ay, talo ka eh.
Tapos ano laman nito?
Mabilis kailangan kunin mo. Rowan, subo mo agad.
Ano laman nito?
Nay, subo agad. Wala pa. 1, subo. Mabilis no, mabilis. 1, subo agad. 1, 2. Doon ka tingin, Rowan. Huwag mo ako titignan.
1, 2,
Dito ka tumingin. 1. Nay, ikaw, bilisan mo, Nay.
1, 2, 3! <laughs>
Subo mo agad, Nay!
Ano ba, ma?
<laughs> Hindi pa marunong si Nay, Nay. Dapat sinubo mo, Nay.
May napanood ako niyan, tae.
Eh?
Si Mama naman eh.
<laughs>
Papatuloy nga kayo eh.
Ikaw man.
Hihi! Nasaan yung pambato ko? Binabato ko sila dito eh. Tatago sila. Yung lumalabas yung ulo, binabato. <laughs> Sino kaya ang babatuhin ko? Oh. Yan na, Nat! Nat! Pung! <laughs> Pung! <laughs> Nagsawa na sila. Kanina, kasama si Chichi kanina din eh. Ayaw mo na. Nat, Nat, hindi natin lalabas si Nat, Nat. Iwanan natin. Ah.
Ako na ang magbabato dito. Ako na lang.
Ay, bawal yan. Medyo matigas yan. Iwan natin si Naynay na.
Mami!
Mami? Ah, Rowan, binato mo nun? Matigas yun.
Wow!
Bad. Kuya, no? Nasaan slipper mo?
Dun.
Iya. Ay, iwan natin na, Nat. Slipper mo. Ah.
Palo.
Rowan? Help me! Help me! <laughs> Help me ka no! Nito? Asa isa ita?
1, 2,
Ayan, nagre-ready na ako ng pang-almusal para bukas. Luluto sa may ano, itlog. Masarap yan, tsaka kamatis. Naglilinis ng aquarium si Ka-Farmer. <laughs> Nandito yung mga halaman niya. Umakyat na yung mga bata. Kasi makakapag ano na rin, ligpit-ligpit. Pag wala ng mga makukulit. Ayan na. Tignan niyo yung mga ano, hindi ko napaligpit sa kanila yung mga kalat nila bago sila nagsiakyatan. Pero sa bagay kay ano naman yan, Nene. Ay! Bata na yan! Ah? Oh. Chug chug! Nay! Mamaya clean up ka, no? Oo daw. Ayan. Ah? Ah, sira yung, nakaano yung pinto. Sinisipa niya para sumara. Tignan natin yung ano na paint. Hindi nakapunta yung ano kahapon, yung pintor. Ay, pumunta pala siya, kaso late na. Etong mga to, naghihintay ng update o ano, kasi magbubuhos nga doon, hahabulin. Yun lang, pumunta siya gabi. Ay, hapon na daw, late na. Nag-ano na sila, nagbuhos na.
Kaya hindi pa na-correct itong tea, lechon. <laughs> Wala kasi nakapansin na may tea. Pero kay Saysay kasi yun nga, pina-forward ko sa kanya yung ano. Ay, hinanang ko.
Opening!
Opening! Wow! Oh, ano?
Wow, may tea!
<laughs>
Takpan na lang to.
Liga dyan, Bobby. Mata, mata.
Sige, Pen. Lenta mo, ninong sakab. <laughs> Magkera.
Kera.
Sakab! Ayan, ayan, Chog.
Sakap ka, Chog!
Kabagay mo kyan, Chog.
Lako mi malam mo to.
Ay, lako mi kaniwalan, Chog. Wa, marinatan niya, Chog.
Dapat tita magpalagay tang tarapal kay, ay, kaya niya, bala ba niya?
Chinito yan eh.
Sana all. Ay, kakita itang babe, wa, buray kaya kule.
At tuwing ikaw ay nakatawa.
Yung mga na magpali ako.
Kera ka, Chog!
<laughs> Chinito yan. Wala pa yung mata, hindi pa iyaano pa.
Testing tayo to.
Alay po, wala na po ano.
Ala na yung kanuha, no? Atin niyo yan, na? Sabi na makanya niya mo, hindi kalupo.
Atin nyo. Kaya pa yata yun dito.
Lupa na yung kai.
Alay niya, wala na yung Ito, bali yung baka.
Sakap ka, Chog. Aliya! Sa, ikaw, Joms, lintaya mo eh.
To.
Mabilis mo, lintaya mo kayong picture. Makanya, no? Chog, bagay ka kay ni Chog eh. Payat yung babi tamo.
Paya iya ito, ikaw. So, ano niya?
Bali.
Mabilis mo, lentaya mo, picture mo.
Saguli mo, saguli.
Kaporma ning kaya, o, ing uling.
20 kilos siya kasi yan, nung yako.
O, nung nga ako kasi 5 kilos siya mo.
Wow!
Kaya pumaluto, tulok na eh.
<laughs> Nasunog ang lechon. Ay, kabagay mo. <laughs> Lechon, leche. <laughs>
20 kilos siya mo.
Lechon, leche.
Ay, lechon negro.
<laughs> Lechon, lechon negra. <laughs>
Yan ay Romel.
Ah, atyo ya?
Ha? Lalamig yan eh.
Sala na.
Sinay ya. Oy. Basta narinig niya na po yung ano. <laughs> Sasayaw na yan. Tapos, ayun pala, 'di ba mainit yung naisip ko papalagyan ko na lang po yan ng bubong. Parang magiging ano nga naman, lechon house nun. Yung papapawid ko siya na hindi ano, yung hindi na kit-kit gaya nito kasi mahal din po yung bili namin ng pawid. Tapos magpapaano po ako ng bench dito. Nakaharap sa bundok. Para yung mga tapos ng kumain or gustong mag-sightseeing doon, no? Mag-relax, relax. Wait lang, may tumatawag.
Hmm? Mm. Yummy talaga yung lechon? Sabihin mo. Sabihin mo na ipunta po kayo dito. Sabihin mo ha?
Aba.
Tara po. Sabi ganun na lang. Tara po, kain tayo lechon.
Aba. Insan.
<laughs> Galing naman, Naynay. Parang malulugi tayo na ya. Kasi kanina, kinain mo na yung buntot. Kumain ka na rin kanina. Ngayon, balat na naman hawak mo. Wala na silang kakainin. Nauubos mo na. Ah. Masarap talaga? Masarap talaga lechon, Nay? Napapasayaw ka pa pag naglilitsyon, no, Nay? Pag kumakain, no? Napapasayaw ka pa, no? Mm. <laughs> Nasaan sayaw mo? Pag kumakain na lechon, tingnan ko yung sayaw mo. Dito ka tingin. Mm. Mm-mm. Sarap talaga ka mo. Ala, eh. Ang laki nun. Tama na muna. May blood ka. <laughs> Sabihin mo, ha? Sarap talaga. Wash, wash. Oh, wait lang. Ano mo muna yung nasa mouth mo? Ubusin mo na muna. Para ma-wash ko din mouth. Sinubo mo lahat? Huwag ka nang hihingi, no? Tama na, no? Tingnan mo, oh, mamantika yung ano eh. Nabusog ka sa lechon. Dito daw po muna kami. Sabi niya, "Mami, dito, Mami. Kuha ko didi." Sabi niya. Nandun daw sa bahay, dede niya, naiwan. Hindi na siya nag-aano sa akin eh. Paminsan-minsan, pag naglalambing, no, eh. Pero ang galing ng ano, no? Ang galing ng, ay! Love you! <laughs> Higa ka. Ang galing ng breast milk. Kahit ang tagal na ng ano, meron pa rin talaga.
Get,
Hmm?
get.
Sakit? Bakit? Sleep ka na. Sleep na, baby kong choy choy. <laughs> Ang chog-chog ng baby ko na yan. <laughs> Hmm?
Dog, dog, dog,
Chog-chog ninay na. Alam niyo po bang siya yung pinakamaitim sa kanilang magkakapatid? Pero once maarawan lang siya ng kaunti, tignan niyo, nagro-rosy cheek yan, batang yan, na.
dog, dog, nang, nang. Dog, dog, nang, nang. Dog, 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 dog.
Si Rowan hindi eh. Ah? Opo, chug-chug ka, chug-chug. Hindi. Hindi.
Ah, si Tito Nelnel daw.
Oo.
Oo, <laughs> si Tito Nel.
Suksok. Neng neng.
Oo nga, si Tito Nelnel nga kasi Chog-Chog tawag namin kay Tito Nelnel eh. <laughs> Ah, sige, tabi tayo, tabi. Na, pahinga ka muna. Paano ko lang saglit. Try kong patulugin.
Kaya sama.
Ah?
Yun na yan.
Tsinelas. Dali kaya dito kay mama. Yakap ka ni mama dito. Tabi tayo. <laughs> Yeah.
Ibit ba?
Iyo, yung arte naman.
Ibit ko.
Ipit siya. Dito ka kay mama. Higa kay mama. Ay, oo eh. Yeah.
Yan.
<laughs>
Ito, mama.
Ano?
Do.
Sleep ka na.
Na.
Sleep, baby ko.
Nandun.
Daddy finger.
Ahay. Dada.
Ay, dede. Pakuha natin. Sige. Daddy finger ka muna. Daddy finger, daddy. Ay, nakakatakot yung zombie. Alam niyo po ba, si Nene, nagiging zombie siya.
Oo.
Uy. <laughs> Takot ka na eh, no? Pag ganong kwentuhan eh, no? Tapos, ayan, pag titignan niyo po siyang mabuti, ganyan, oh, tignan niyo si Nene. Biglang magiging ano yan, tiyanak. Nasaan yung tiyanak? Patingin na itsura ng tiyanak. Saan yung itsura ng tiyanak? Eh, huwag mong kagat yung ano mo, Nings. Patingin, mahaba na. Cut ko na. Eh, haba na nga. Huwag mo yan. Good night ka na. Good night, bebe na. Huwag na yung... Huwag kagatin. Ano ka? Kaugali mo si papa mo. <laughs> Mag-picture tayo. Smile ka.
Dang.
Smile. <laughs> Sino kaya love ni mama? Sino love ni mama?
Muk. Iyo.
Kapag Legend!
Mga bayan na.
Sino laman Pampers? <laughs> Ano ba?
Sino laman Pampers?
Dance ka na eh.
Dance ka, dance.
Kala ko dance ka.
No. Oy.
O, kaya man, alam niya kung karagkakay.
Arayat Pampanga, Capital or not, tikman na ang sarap na walang kapantay. Kayo na po bahala kung saan ang handaan. Basta
Hi po, Kabebe.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
God bless.
God bless. But walang pasok, pumunta kayo sa lechonan namin.
Ay, oo nga. Ang galing mo naman. Ay, oo nga. Pupunta po kayo sa Lechon House. Pag po wala pong masyadong tao pa, nandun po si Rowan, no? Tsaka si Nene. Pero pag madami na po, umuuwi na sila kasi hindi na sila masyadong mababantayan. Tapos, si Nene nakikigulo-gulo, nakikipark-park siya, no? Nag-i-stop-stop siya sa mga <laughs> sasakyan. Eh, baka mamaya wala pong makapansin, maatrasan. Delikado. Kaya, umuwi na.
Baka magasaan si Nene.
Opo. Ang galing mo naman. Alam mo yun. Bye-bye po. Punta daw po kayo, no? Sabi po ni Rowan. See you po.
See you po.
Yeah.
Bye.
Bye.